Nag-uusap pa ba kayo ng asawa mo? Gaano katagal? Merong parang ano sa tanong na ito. Titigil ka, mag-iisip ka, magto-throwback ka. Iisiping maigi kung may mga pagkakataon pa bang may pag-uusap pa kayo at nagtatagal pa ba ito ng ganong katagal. Ang pag-uusap na sinasabi ko dito ay hindi pag-uusap na kapag may problema, kundi ang pag-uusap na pagkukwentuhan ng matagal. Buong kwento ang binabanggit ko dito. Kwentuhang magkaibigan, kwentuhang ngayon masaya, mamaya ng konti iba na naman ang topic. Yun bang kaya niyong pag-usapan anything under the sun? Siguro ang sasabihin mo sa akin, dati oo, nagkukwentuhan kami ng matagal hanggang umabot ng madaling araw. Pero ngayon, paminsan-minsan na lang. Mag-aminan tayo. Wala na ba? As in, wala na bang mga pagkakataon? Ano na lang ang pinag-uusapan nyo? Ano na lang ang natatouch nyong mga topic? Regardless po ito ha, kahit magkasama kayo o magkalayo at ang isa ay nagtatrabaho sa malayo.